Hi guys! Good morning! Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, nakasakay po tayo sa Ocean, sa OceanJet. Balik to barracks po tayo, balik to barracks. Alas otso y media ang alis kasi walang series ka. Walang series ngayon na biyahe. Ayan guys, nakababa na tayo ng OceanJet. So lalabas po tayo. Um, sasakay naman tayo ng ano, taxi siguro, papuntang North Bus. Makarating tayo ng Cebu City. Kasi walang biyaheng Ceres, uh, Tacloban to Cebu. Dahil nga daw maalon. Yan. Second trip naman papuntang ano, papuntang Ormoc. Second batch na OceanJet. Siya naman po yung aalis. Nakabalik po tayo dito mga ilang years na. Kasi dati dito din po kami sumasakay noong uh, meron pa akong inalagaan dito sa Cebu City. Yan, medyo mabigat yung dala natin kasi meron po tayong ano pasalubong. Binagol at saka moron. Malapit na po dito yung ano, yung eskwelahan ni ni Dian, C T U. At ngayon naman guys, nandito na po tayo sa North Bus. Uh, pagbaba natin doon sa port ng OceanJet, merong mga taxi at saka um, motor. So bale, motor yung nano natin, uh, sinakyan papunta dito North Bus. At ayan, umuulan. Tumataliksik po tayo dito tayo sa may bintana banda. Medyo umaambon.
Sakay na po tayo sa bus. Umaambon na umuulan. Umaambon na umuulan, guys. Doble na. At yan. Alas onse singkwenta y singko po yung oras. Kung series po na nasakyan po natin, siguro sa oras na to is nandun na po ako sa, sa bahay. Nakarating naman po tayo ng Cebu, alas onse singkwenta y singko. Ang kaso, bibiyahe pa to, tayo ng mga higit uh, two hours papuntang Sugod. Medyo mabigat yung dala kasi ayan. Tapos meron po tayong dalang pasalubong nga. Ayan, moron at saka binagol. Papa, Papa Bitz nyo, panay ang tawag-tawag. Andun pa tayo sa barko, tawag ng tawag. Eh, kaso hindi ko nasasagot dahil nasa kalagitnaan po kami. Um, walang signal. Tas yun nga, na disgrasya tayong hindi nakasakay ng series ng bus dahil walang bus sa ano terminal kanina. Hindi naman po ka, hindi naman po namin nakontak dahil kampante lang po kami na merong biyahe kasi araw-araw. Hindi ko naman po iniisip na yung uh, bagyong Bebingka is makakaramdam, uh, mararamdaman din namin dito o doon sa ano sa Tacloban. So pagdating po namin doon kaninang madaling araw, kasi alas dose pangalan po ako nagpatid nga doon kila Rosan kasama si Paul, tapos si Piang. Yun, mga alas dose nga punta kami doon, walang biyahe dahil daw uh, malaki daw yung alon. Totoo nga naman na, na malaki na malaki ang alon. Pero mga ganyan na alon is kaya ng ano, Ocean Jet at saka Super, Super Cat. So napagdesisyonan ko na lang na sumakay ng para Ormoc. Eh, ang kaso lang, lahat ng terminal po ng van is alas kwatro po yung ano, alas kwatro po yung biyahe. So parang natatamad na po akong bumalik, umuwi kasi baka tayo makatulog, mahuli tayo sa biyahe. So yun nga, libot-libot lang po kami ng downtown hanggang nakapagmakdo kami <laughs> kasi kasama nga namin si Piang. So standby muna kami doon sa Banbans ng mga siguro Dalawang oras. Tapos parang nababagutan na po akong magtambay doon kasi parang hindi po kami pinapansin ng bantay doon. Tinatanong kung ano talaga yung oras, parang, parang wala lang sa kanila. Sabi ko, sabi ko kay ano, kay Paul na punta na lang to tayo sa ano, sa Abucay, sa terminal kasi meron naman po doon van din na umaalis ng alas tres na dati-dati wala pang ano, bus. Yun naman po yung sinasakyan namin papuntang Ormoc. Ang kaso, ang kaso lang din, pag magpabilyaba po ako, alas otso yung ano, yung alis, baka din walang, walang biyahe. So na pagdesisyonan na lang natin na dumiretso ng, ah, port ng Ormoc, ng Ormoc. Yun, parang hindi ko pa alam yung ano, yung pagbayad ng ticket. Nagtanong-tanong po ako kung saan magbabayad at kung saan po, ah, papasok. Kasi parang medyo matagal na, na panahon na hindi tayo nakasakay ng biyahe doon sa Ormoc na pasakay kasi ano pa yun, ah, two thousand, two thousand, ano, two thousand five, so two thousand five siguro nung yung inalagaan ko tumira, yung mga alaga, mga alaga tumira ng Cebu, ng dito sa Cebu, sa syudad. Um, diyan po kami ano, ah, sumasakay. Oh, imagine nyo, two thousand five, ano na ngayon, two thousand twenty-four, medyo matagal na. Parang nakakalimutan ko na po yung kung ano ang proseso. Nasanay na po tayo ng automatic sakay sa ano, sa Danao at saka doon sa, sa Sogod sa Ceres. So nagtanong-tanong po ako kagabi, ah, kaninang umaga. Nakadating po tayo doon sa Ormoc is alas sais. Tapos yung tanong ko kung saan po yung ticketing area ng OceanGate. May nagturo po sa atin na nagtitinda po ng ano, binagol yan. Na, nakabili po tayo ng binagol sa kanya. Pasalubong daw. Binilhan ko na lang bilang pasasalamat din na natuntun ko kung saan po yung ano, yung pagbayad ng, ng ticket. So ngayon, kung makabalik naman po tayo na gusto natin dito sumakay sa syudad, um, marunong na din po tayo. Ah, sabi nga doon sa nagticket, nagticketing sa ticketing area, sayang kung hindi mo naabutan yung alis ng alas sais. So, dalawang papagpilian doon. Ay, ay hindi, tatlo kasi yung isa Roble. Yung mahina lang pero mamaya kang gabi pa makakarating. Kung gusto mo pong maka, Makarelax ng biyahe, ah, uh, yung Rob mo na lang yung sasakyan. Sa katunayan nga po, meron pong bagong ano, biyahe ngayong barko na diretso na Tacloban, ah, Tacloban, Cebu. Ang kaso lang, ah, Friday po ngayon, so mamaya pa siguro alas dos. Alas dos yung biyahe, Tacloban, Cebu. Alas dos ang alis, yung boarding alas dos. Ah, dadating ko po dito, dito di yung Dunggo sa may ano, Dungguan. Siguro, ah, ewan ko kung anong gate, kasi ako gate two. Doon naman sa Ormoc gate three. Um, kung anong oras ka sasakay doon, halimbawa alas dos, alas dos din po yung dating mo. Mamayang, mamayang ano pa, mamayang madaling araw. Parang naaalarma po tayo dahil si Papa Bitz, tawag na ng tawag, tanong ng tanong, uwi ka ba? Saan ka na ba? Alam niya na akong uuwi eh. Paano pa nagtawag, nagtawag. Kung hindi naman po ako nagdesisyon na sumakay ng Ormoc na lang, magpa-Ormoc, um, baka ngayong ano, ah, bukas, bukas na naman po tayo sasakay. So, dire-diretso na lang po ako. Diretso na lang po ako ng Ormoc. Sabi ko sa Cebu na, ah, sa Ormoc na lang po ako sasakay. Yun nga nang paikot-ikot pa tayo doon kasi hindi ko alam kung saan po magbabayad. Buti na lang mayroong sidewalk vendors na nagtitinda ng binagol. Yun nga, tinanong ako kung ah, para saan ako. Ang akala niya kabababa ko lang. Singko pasakay lang pa po ako papuntang ano, papuntang Cebu. Tapos ngayon naman pagbaba dito sa ano, dito sa may terminal, maraming nakaabang motor, taxi. Yun nga, alam ko naman po yung pagsakay ng motor dito angkas. Tag singkwenta lang po yung ano, yung pamasahe. Pero tinanong pa ko ng driver kung ah, saan ako, sabi ko Sugod. Sabi niya, diretso na lang po tayo ma'am. Sabi ko, magkano naman yung ano mo? Kung magkano naman yung singil mo? Sabi niya eight hundred. So, ay naku, North Bus na lang po ako. one hundred lang. Ah, uh, singkwenta lang naman, pero inanuhan ko na lang po, ah, one hundred. Hindi ko na lang hiningi yung ano, yung sukli. So, yun, alas dose, alas dose kwatro na, at saka papaalis na siguro yung bus na sasakyan natin. At buksan natin lang po yung bintana para mahangin.
Medyo tumila naman po yung ulan. Yan, paalis na at medyo uminit na naman. Hindi nagtuloy yung ano, yung ulan. Alas dose, makakarating po tayo doon sa amin, mga mag-aalauna siguro. At nakakaramdam na po tayo ng gutom dahil hindi po tayo kumain kagabi. <laughs> Nag-inom lang po kami ng tsuba hanggang umalis. Kasiyahan ng mga pinsan. Tatanong kung kailan naman po ako babalik. Yan, malakas yung hangin. Inililipad yung cellphone natin. Labasan na ng mga estudyante. Mandaue na po, uh, Mandaue na po ako banda. Medyo malayo-layo pa. Ang lakas ng hangin. Buti na lang may ano, may biyahe po yung Ocean Jet. Akala ko walang biyahe. Kung nagkataon po na walang biyahe na barko, di tayo nakakauwi. Tayo nakakabalik ng Cebu. Buti na lang sa Ocean Jet merong biyahe. Maalon naman po siya pero kaya, kaya naman na ano ng barko. U-turn. Papunta na po doon sa lugar namin. Straight. Dadaan ng Consolacion, Liloan, at Compostela, tapos Danao, tapos Catmon, ah, ay hindi, Danao, Carmen, Catmon, Sugod. Liloan na po ako banda. Sunod ng Liloan is Compostela.
Da, um, pwede naman po tayong bumaba kay Jing sa Compostela pero hindi po pwede. Diretso na lang po tayo kasi galit na yung Papa Bitz nyo. Hindi lang tayo nakakapag-reply. Eh, may lugar po na walang signal. Hindi na sisend kagad yung reply natin. Nagagalit na. Pwede po rin po tayong dumaan ng Compostela kasi si Jing, alam kong marami din po siyang labahan pero uh, mag-ano po tayo ng araw. Mag-schedule. Diretso sa bahay lang muna tayo. Yan, medyo makulimlim naman po dito banda sa Liloan. Ang ano nito pagdating sa Sogod is maulan. Compostela Mananao. Haggard yung mukha natin, haggard. Guys, ano ng Liloan? So, ayan guys. Lungsod na po tayo ng Compostela. Ayan po yung ano, Iskinita papunta kila Jing at sa school ni Jing. Minsan kasi may, may ano lugar na walang signal. Kaya yung live po natin is nagkakaputol-putol. Alauna imedya na po yun guys yung oras. Uh, medyo malapit-lapit na po na malapit-lapit na po sa sa Sogod yung biyahe natin ngayon. Pero dadaan pa po tayo ng Danao, Carmen, tapos Catmon, Sogod na po. Yan. May ambulance na naman. Maingay.
Ngayon naman po guys, dadaan po tayo ng uh, Mitsumi. Nasa Danao na po tayo guys. Daan na tayo ng ano, ng Mitsumi. Malaking kumpanya po ng Danao, Mitsumi. Dadaan na po tayo ng Sugod Plaza. Ayan. Happy Pista Danao. Happy Pista pala yung Danao. Simbahan. Carmen na naman tayo, Carmen. Umaambon na guys. Maabutan na po tayo ng ulan. Alas dose trenta na guys. Hindi pa tayo nakakaabot sa amin. Pero malapit-lapit na po. Catmon area na po ako, Catmon area. Sa may bibingkahan ng Catmon na po tayo guys. twenty-four hours na po tayo nasa ano, <laughs> nasa biyahe kasi alas dose pa ako umalis kagabi. Ayan, ah, alas dos pasado na. Biyahe pa rin po tayo. At saka chinat ko na si Papa Bitz na mag-ano na lang po doon. Magpunta na lang po sa iskina. Ayan, dumaan na po tayo kila Mighty Mang. Papunta kila Mighty Mang, dumaan na po tayo. Ang ganda ng mga ano, painting. Munisipyo na ng Catmon. At nandito yung plaza.
Yung simbahan, yan dadaan pataas. At ito po yung paaralan na dito nag-aaral si Sia at saka si Chrislyn. Malapit na tayo guys. Isang iskina na lang. Iskina Patag ha. Yan po yung mga motor na bumibiyahe dito. Yan po yung sinakyan ko kagabi na pag-aari ni ano, ah, Tags. Tulay na po, tulay. Tingnan natin kung si Papa Bitz nandyan na sa iskina. Iskina Patag.
Batag, ano, batag.
Oh, tingnan nyo, wala pa si Papa Bitz. Dito pala sa kabila si Papa Bitz, ayan. Sa kabila pala siya nag, ano, naghintay. Siya. Siya. Hinumbilin. So, ayan guys, nakarating na din po tayo. At makulimlim po yung panahon, buti na lang hindi po umulan. Mahaba ang biyahe natin guys. Naabutan na po tayo ng alas dos ng hapon. Umalis po tayo ng Tacloban is alas dose pa lang. Naghanap po ng masasakyan. Buti na lang may biyahe yung ano, yung Ocean Jet at saka Supercat. Pero Ocean Jet na lang po yung inano, yung pinili ko. Mabilis naman po yung ano, yung biyahe ng Ocean Jet. Sa ano lang po tayo na anuhan, parang mabagal kasi traffic. Basta Cebu, basta syudad, um, traffic talaga. So, yan. Nandito na yung Papa Bitz nyo. <laughs> Goy! <laughs> Panay tawag. <laughs> Yan, nandito na tayo sa bahay, guys. At saka, agoy, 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 agoy. Agoy, agoy. Parang nahihilo ako. Parang nahihilo ako, guys. Ano bang nangyayari?
La, yung tindahan natin wala nang laman. Waray halin. Waray halin. Wala nang laman yung tindahan ko, guys. Ayan. Ha? Ay, ito pala yung ano niya. Agoy. Agoy, guys. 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 Agoy, guys. Ayan. Ah. Ano?
Tubig.
Parang nahilo po ako bigla, guys. Hindi tayo nahilo sa biyahe. Dito na sa bahay tayo nahilo. Ba't maraming ano? Ba't maraming nakabitin? Ano ito na mga agoy? Wala, it tiles. Mahugaw. Kahit saan may nakasabit. Unay, day gawas na naman ito na kuwan. Yan. Di pa tayo nakakapasok, guys. Nakikita na natin yung ano. Yung, yung buong palibot. Oh my gosh. Layas pa more. Dito si Mighty Mang at si Mama Edna, nakikipag-collab na naman si, Ma, ah, si Mama Edna sa akin, aray. Ihiga na sana ako kasi magpapahinga. Ayan, hinubad ko na yung ano ko. Sweatshirt. Ang ruble? Ang ruble? Ano pa ron iyo? Pag magkuha ng ruble, kuha na lang na ako kay para makabot.
Mamahal ka lugod, ano?
Oo, kalas ko, do ko, ingbuslak mauyang. Kasi ko, pero ang pasahe. One one. Taginadol ko na nak-I D, tas ang kwarta. Tas mapasingay pa niyater. Oo. Yan, di pinalagpas ni Mama Edna yung moron. <laughs> Talagang pinuntahan, no, umuulan, sino, sumugod. Agoy, agoy.
Si Mighty Mang, kasi ka, ano ko lang, katatapos ko lang maglaba, sabi ni Mighty Mang, punta tayo kay kina Mama daw.
Hmm. Tas ito yung ano kay Mighty Mang, pinadala ni Tay, Tatay Pilit, saka yung jacket niya nakalimutan. Sa pagmamadali rin sa pag-uwi. Ayun, papauwi na si Mama Edna at saka si Mighty Mang. Hindi tinantanan ni Mama Edna yung moron at saka iraid. <laughs> Nagpunta talaga dito para makahingi. Yan, katitila lang po ng ulan. Nag-ano po tayo, nagpapahinga sana, dumating naman sila.